Alam mo ‘yung pakiramdam na parang ang saya-saya mo pero kabado ka rin ng todo? Ganon si Clara nung unang beses niyang minaneho ang sapatos. Oo besh, sapatos. Hindi kotse. Hindi motorsiklo. Isang giant, light pink, high-heeled na sapatos na may steering wheel. At isa pa, isa lang siyang pares. Walang ka-twin. Isang higanteng shous lang sa gitna ng kalsada. Clara was not your average tita. Sa halip na mag-grocery sa Sunday, minaneho niya ang dream niya. At literal, ‘yung dream na ‘yon, isang sapatos. Pero hindi basta-basta shous ha. It was a fierce fab flamingo pink na high heels na kasing laki ng tricycle. Parang galing fairy tale, pero may touch ng Makati traffic. "Okay, slow and steady," bulong ni Clara habang kumakabog ang dibdib niya. ‘Yung kaba niya? Parang sabay-sabay na tumatawag ang mga ex mo—pero mas malala. Pero ‘yung ngiti niya? Lutang. Sobrang lutang na parang di siya natatakot kahit tinginan siya ng mga tao na parang, “Te, may topak ka ba?” Pero si Clara, chill. Basta siya, suot niya ‘yung oversized sunnies niya at naka-red lipstick pa. Power move! Bata pa lang si Clara, hilig na niya ang sapatos. Hindi Barbie, hindi laruan. Sapatos lang. May collection siya ng mini shoes, from plastic hanggang paper mache. Tapos, pag nalulungkot siya, inaamoy niya ‘yung leather. Don't judge her. May magic kasi yun sa kanya eh. Bawat pares may kwento. Pero never siya binilhan ng nanay niya ng bago. Kasi nga daw, “Anak, practical tayo.” Pero ngayon lahat ng hindi niya natanggap dati, pinagtatawanan na niya habang minamaneho niya papuntang EDSA. Habang rumaragasa sa Ortigas, nahinto siya sa traffic light. Tapos may bata sa bangketa, nakatingin. "Wow, ate, may gulong ‘yung sapatos mo?" Napangiti si Clara. "Siyempre, ganyan talaga pag sinusuot mo ang pangarap mo," sagot niya. Boom! Mic drop. Hindi na importante kung saan papunta si Clara. Kasi for the first time in forever, moral of the story, hindi mo kailangang magkakotse para sumugod sa pangarap mo. Minsan, sapat na ang tiwala sa sarili, konting lipstick, at isang nakakatawang ideya na ikaw lang ang naniniwala. Drive mo yan! Gora na, girl! Hindi na importante kung saan papunta si Clara. Kasi for the first time in forever, siya mismo ang nagmamaneho ng sarili niyang kwento. Kahit mag-isa lang ‘yung shous, kahit hindi pangkaraniwan, basta masaya siya. At sa mundo na paulit-ulit lang ang takbo, minsan kailangan mong magsuot ng takong at lumiko ng todo pakanan, kahit lahat pakaliwa.